Mars Aries. Ang Mars Aries ay kasiyahan sa sarili. Bagamat napakasarap maging pasimuno, dapat matuto ang katutubong ito na igalang ang kagustuhan ng iba, lalo na kung mayroon silang ibang mga planeta at mga palatandaan ng apoy. Maaaring kailanganin mong i-moderate ang isang i-ako muna na diskarte na natutong maging masensitibo sa damdamin ng ibang tao. Maaaring mayroon kang bulag na tapang at lubos na katapangan, ngunit mag-ingat sa anumang ugali na maging matapang hanggang sa punto ng kawalang ingat. Ang iyong pinakamalaking pangangailangan ay maaaring magkaroon ng pasensya at pagpipigil sa sarili. Ang Aries ay tanda ng ego. Ang buong spectrum ng mga laro ng ego ay napapailalim sa sign na ito, mula sa pag-aalboroto hanggang sa pagkukunwari ng pagiging walang kabuluhan. Maaaring siya ay may maalab na ugali, ngunit sa pangkalahatan ay hindi siya nagtatanim ng sama ng loob. Maging matyaga sa katutubong ito. Kung mas positibo ang iyong pakiramdam sa sarili, mas malamang na magtagumpay ka sa pagpapahayag ng pamumuno at inisyatiba ng Arian kaysa sa galit at pagsalakay ng Martian. Turuan ang katutubong ito na maging totoo sa kanyang tunay na sarili. Ang tubong Mars at Aries ay nasisiyahan sa pagpapatalas ng kanyang mga kasanayan sa kompetisyon. Naglulunsad siya sa mapagkumpetensyang mga laro sa pag-aaral. Nakakatulong ang mga sports na ilabas ang ilan sa singaw mula sa nagmiminas at masaganang enerhiya na ito. Maaaring lalo kang mag-enjoy sa mapagkumpetensyang sports, gaya ng karera, makinarya, go-karts, at mga kotse. Ang bentahe ng posisyon na ito ay self-motivated na inisyatiba at ang kakayahang magpatawad ng madali at magpatuloy. Ang negatibo ay pagmamataas at walang kabuluhan, at isang uri ng gagawin ko pa rin ang gusto ko na pagmamataas. Siya ay may maraming sigasig at pagkamalikhain, ngunit nangangailangan ng direksyon. Siya ay mabilis na magsimula, ngunit kadalasan ay nangangailangan ng tulong upang makumpleto ang kanyang mga gawain.
Nahaharap ka ba sa kawalan ng katiyakan sa iyong karera, relasyon o pananalapi? Sa loob ng mahigit isang dekada, ang aming mga saykiko ay gumawa ng mahusay na gawain. Sa maraming mga umuulit na kliyente sa Absolutely Psychic, hindi namin kailangang sabihin na ang aming mga psychics ang pinakamahusay. Sa halip, ginagawa ito ng aming mga customer para sa amin. Pre-screen namin ang aming mga psychics bago kumuha sa kanila at ito ay nagpapakita. Telepono 1-800-498 87-87 o online sa absolutepsychic.com.